Okay, sa video natin ngayon, meron tayong dito binubuo na Kawasaki C T one two five na modelo, yung may charger. So ito ang counter shaft. Dito sa ibabaw mayroon siyang washer. Tapos uh, itong gear na malaki, yan yung permera. Tapos meron siyang bushing na kasama na yung parang washer niya. Mag, ano na siya, two in one na siya, bushing na na may kasama ng washer, built-in na siya kumbaga. Tapos ito sa ilalim meron siyang tatlong ganyan. So yan yung nakapasok dun sa ilalim. Dito sa ibabaw, yan ang ibabaw niya, yung ito, ito. Ipag ganito kasi yung forma, hindi yan papasok, hindi siya kakagat dun sa loob. Hindi siya papasok doon. So ang nakapailalim doon yung tatluhan lang. Yan. So hindi siya pwede pagpalitin. Ito naman, naka, mayroon naman yung circlip, meron yung lock. So pag nagbaklas ka ng makina, hindi naman to kakalas basta-basta. Yan, kasi meron yan ditong ano, lock. Matatanggal na yan pag gumamit ka ng tools. Okay, so ibalik na natin. Tapos yung bushing. Tapos ito, pataob siya, ganyan. Yan, pataob yung lagay. Tapos yung washer na manipis. So okay na tayo dyan sa counter shaft. Dito naman tayo sa main shaft. Okay, dito tayo sa main shaft. Ganito naman yung forma niya. May washer din siya dito sa ibabaw. Tapos itong gear. So yung gear na to, pwede naman itong magkapalit, magkabaliktad ng lagay. Paras lang design. Tapos yan, tapos dito nakalock na uli. So pag nagbaklas ka, hindi naman yan matatanggal yung bandang paibaba na dahil meron ngang lock. So ganun ang forma, pata yung pataob yan. Tapos itong maliit, tsaka yung washer. So yan yung uh, main shaft. Tapos dalawang gear shift fork shaft. Uh, yung gear shift fork shaft, paras lang naman ng sukat niyan. So pwede siya magkapalit yan. Tapos tatlo yung gear shift fork. Tatlo. Itong dalawa magkapares sila ng itsura. Yan, magkasukat para sa design. So pwede itong magkapalit. Mamaya ipapakita ko sa inyo kung saan ikakabit yan. Ito namang isa, yan naman yung maliit. Yan, dalawa yung magkasukat. Tapos itong isa maliit. Yan, hindi naman papasok yan, hindi pwede mapalit yan kasi hindi yan papasok. Tapos pansinin nyo yung design niya, yung itsura niya. Yan.
Okay, ngayon dito na natin yung itong dalawa na magkasukat. Ayan, para sa design. Pwede yan sa itaas, pwede rin sa ibaba, pwede siyang magkapalit. Pares lang naman kasi ang itsura niyan. So ngayon dito natin ito ilalagay sa counter shaft dito sa itaas. So ngayon pag ikakasa na natin, ilagay mo na agad yan. So ganito yung diskarte ko naman. So yung forma niya ganyan, pataob. Ay, patihaya, patihaya. Ayan, patihaya siya. Kasi tutusok natin yan eh. Tapos ito, itapat lang natin tong main shaft dyan. So yung ilalim, patihaya yung gear shift fork. Ayan siya. Tapos yung washer doon sa counter shaft, siguraduhin mo na ano, na wag malaglag. Kailangan nakashoot siya doon sa mismong counter shaft. Huwag mo bibitawan hanggat hindi siya naka ano, hindi siya nakatutok muna doon sa bearing. Yan, so tiyaga-tiyagay mo lang ng ano, unti-unti lang yung baba. Tsaka makikita mo naman kung yung washer, silipin mo kung talaga nandun siya, naka-shoot siya, makikita naman yan. So yun, yan yung, ito naman yung ikalawa na malaki. Ito naman, pa ano naman to, itong isa kasi maliit, di ba? Yan, maliit yung isa eh. Itong, itong isa yung malaki, di ba? Papakita ko lang yung pagkakaiba. Yan, maliit itong isa kasi yung isang malaki na nailagay na natin. So itong malaki na to, pataob naman siya. Kumbaga, kaharap niya yung nasa ilalim. Yan. Yan, ganyan siya. Diyan siya sa bandang ibabaw. Diyan siya sa bandang ibabaw na gatla ng ano, uh, drum shaft. Tapos, tu, ano, tuhugin na natin ng gear shift fork shaft. Yan, yung shafting niya. Tapos dito na tayo sa kabila, sa main shaft. Itong maliit, ito yung dito sa main shaft nakalagay. Isa lang naman ang pagsusuksukan mo dyan. Pa, ano naman to, patihaya. Ganyan siya, patihaya. Di pwedeng pataob, dapat patihaya siya. Yan, tapos isasabit mo sa may bandang gitna. Yan siya, yan, patihaya siya. Tapos ilalagay mo siya sa bandang gitna naman na gatla. Mamaya ipapakita natin yung ano, tututukan natin ng camera yung mga pwesto niya. Yan, pwede mo i ano, iangat ng konti lang yan para pumasok siya sa may bandang gitna. Tapos uh, ilagay na natin yung uh, gear shift fork shaft niya, yung shafting.
So yan, okay na yan. So ganun po yung paglalagay. Ngayon yung pwesto nung ano, papakita natin. Galing, ganito yung itsura niya. Yan, yung bandang ilalim. Yan, yung ilalim ng gear shift fork. Doon sa nagat ito, diyan sa, diba? Sa taas. Yung bandang ilalim, doon din sa pinakailalim. You know. Yun, doon sa, sa bandang pinakailalim na gatla. Ayan, tapos yung itong gitna, itong gitna, yan, dito naman yan sa may ano, uh, main shaft, yung sa maliit na gear shift fork. Yan o, gitna siya. Yan, dyan sa bandang gitna. So ganun po ang forma ng ano, pag, paglalagay ng transmission sa crankcase ng C T, bara Kawasaki C T one two five. So ito po ay yung may charger.